Pagod na kakahukay mga kapigmate. So ito pa lang yung nagagawa sa atin. So dalawang butas to, 10 heads. Para sa 10 heads. Yan. So wala pang flooring, wala pang pinto, wala pang bubong, wala pang ano yung poste. Wala na tayong budget. <laughs> Yan. So dahil linggo ngayon, solo fly tayo, wala yung gumagawa dito. Yan, dito nagbabakbak lang ng lupa. Kasi maglalagay tayo dyan ng hollow block para hindi gumuho dito yung lupa. Para hindi rin ano, lahat ng ano, para hindi tumambak dito yung lupa. Yan. Dito wala pang dingding kasi dito sila nadaan. Yan. So ano lang to, kadugsong nung una nating babuyan dito. Kadugsong. Yan. Dalawa lang nandito kasi nandito lahat yung ating mga alaga. Yan. Yan. Ito naman yung mga biik natin. Yan. So, wala pa tayo nakukuha ang buyer kasi ang bilihan ngayon ng biik dito sa amin ay biglang bumaba. Yan. Ito yung ating mga manganak. So tatlo yung mga anak natin dito. Si Cookies, si Cara, at si Elsie. Yan. Mga anak natin. Yan, patalikod na naman. Yan. Tapos meron tayo ditong mga alaga pa. So, dito. Ang kulungan nga pala natin ay, ang sukat nito ay 3 meters by 3.2 meters. Yan, bawat butas. Saka medyo tinaasan ko to mga kapigmate. Kasi na ano, may phobia ako sa baboy na mataas tumalon. So tinaasan ko na. So ayan.
So ang flooring natin ay dito. Dito, yan. Basta apat yung ano, apat at kalahati yung matitirang hollow block sa flooring natin. So wala pa tayong pinto dito. Pagod. Yan. Medyo magastos tong ating kulungan na to mga kapigmate. Medyo malaki-laki na rin ang gastos. <laughs> Wala nang gastos, paubos na naman. Yan, medyo mataas kasi dito yung binakbak. So ayan pa lang, in-update ko lang kayo dito sa ating pinagagawa. Yan. Solo flight. Yung anak ko, katulong ko kanina pero pinatigil ko na, pagod na siya. Kaya ako na lang nandito. Yan. So ito yung hinahabol namin na flooring. Papunta dito. Papunta doon. Yan. Medyo madami-dami na rin kaming lupa na nahukay, na natanggal. Dito na lahat sa likod. Magandang hapon mga kapigmate. Ano pa, ang budget natin pang isang linggo na lang. So kung anong matapos ngayong linggong to, hanggang doon na lang yung ating kaya. So wala na tayong dudukutin. Yan. Yan yung ating, para mas kitang kita nyo. Yan yung ating kulungan. Yan. Oh. Napabubong.